Yan mga kapatid. Ito yung isang kidlat yan mga kapatid. Oh. Yan. Pailaw natin. Patong natin dito sa ating paa. Yan. Yan. Utusan natin ang kidlat sa bisa ng kapangyarihan ng dakilang Amang Yahweh, Diyos Anak, Panginoong Jesus, Diyos Espiritu Santo, King Metatron, at sa lahat ng tagapangalaga ng kidlat. Tutulan mo pong ipahiram ang bertud ng kidlat sa pamamagitan ng pag-off on ng flashlight na ito. Kulog, kulog, kidlat. Switch off ang ilaw. Off. Switch off. Switch on. I-switch off. Switch off. Switch on. Switch off. Ah, grabe. Ang lakas ng enerhiya, mga kapatid. Yan. Itong isa. Isa rin ano. Yan o. Dito, patong din natin dito. Sa ating ano. Yan, paa. Kidlat. Switch. Switch on mo ang flashlight. Switch on. Switch off. Yan. Isang kidlat. Ito. Isa ring uri ng kidlat mga kapatid. Patong natin diyan. Kidlat. Switch on mo ang flashlight. Switch on. Switch off. Switch. Kidlat. Sige na. Last na lang. Switch off. Yan. Ah. Grabe.
Ito yung tatlo mga kapatid na talagang mabisa sa pagkontrol ng ilaw. Malakas ang voltahe. Ang lakas mga kapatid. Nanginginig ako sa ano. Grabe. Para akong sasabog mga kapatid. You know? Maraming kulay ito mga kapatid. Yan, oh. Yan. Pero ito, yan ang tatlo nating ano, mabisang gamit. Yan ang kidlat mga kapatid eh. Hindi basta-basta napapagana, kinakailangan ng matinding debosyon para mapagana ang nakatago. Yan oh. Tag wala tayong hawak na kidlat ah. Switch up, switch up, switch up, switch up, switch up, switch up, switch up. Ayaw talaga mga kapatid. Switch up, switch up, switch up. Ayaw. Wala tayong magagawa. Pero pag may hawak na kidlat mga kapatid ay oh, kusang off on yan mga kapatid, sapagkat mabisa ang bertud ng kidlat mga kapatid. Napakadelikado mga kapatid kapag wala kayong pahintulot na amang may likha ay pwede kayong tamaan mga kapatid. Yan ang po mga kapatid. I papakita ko lang ang tunay na bisa ng kidlat mga kapatid kung inyong napapagana. Shoutout nga pala sa lahat mga kapatid, mga bro, sis, madam, at sa lahat ng mga supporters natin dyan. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat.